Dumadaan man sa matinding pagsubok sa kalusugan ang Queen of All Media na si Kris Aquino, hindi naging hadlang ang kanyang kalagayan upang muling makatagpo ng pag-ibig. Muling sumigla ang kanyang buhay pag-ibig nang makilala niya si Dr. Mike Padlan. Kamakailan lamang sa isang post sa kanyang social media, nagpahiwatig si Kris na maaaring may nalalapit na kasalan, bagay na agad naging usap-usapan ng publiko. The Philippine Showbiz List presents Love Story at Wedding Plans nina Kris Aquino at Dr. Mike Padlan. June 2024, Kris confirmed her new love life with Makati-based doctor. Nakakakilig at masayang balita ang hatid ni Kris Aquino sa kanyang mga fans at followers nang kumpirmahin niya na bukas siya sa posibilidad ng isang bagong relasyon. Ang revelasyon na ito ay ibinahagi ni Kris sa vlog ni Ogie Diaz na nai-upload noong June 29, 2024 sa YouTube. Bagamat hindi nabanggit ang eksaktong petsa ng pagkuha ng vlog, noong June lamang ay bumisita si Ogie sa tahanan ni Kris sa Orange County, California. Sa nasabing panayam, ang tanong ni Ogie ay unang itinukoy kay Bimby Aquino, ang anak ni Kris. Naitanong ni Ogie kung ano na ang kalagayan ng puso ng kanyang ina. Sa ngiti ni Bimby, sinabi niya na sa kasalukuyan, ang puso ng kanyang ina ay payapa at steady. Kasunod nito, kinumpirma rin ni Bimby na tapos na ang relasyon ni Kris kay Batangas Governor Mark Leviste. Naputol na umano ang kanilang ugnayan noong November 2023, kahit na si Mark ay patuloy pa rin nagbibigay ng update tungkol kay Kris noong mga nakaraang buwan. Bago matapos ang tanong ni Ogie, naitanong niya muli kay Bimby kung may bago ng love life ang kanyang ina. Medyo nagulat si Bimby sa tanong, ngunit mapagpakumbaba niyang sinagot ito. Sinabi niya na nasa kanyang ina ang desisyon kung magsasalita siya tungkol dito. Ngunit sa likod ng kamera, narinig si Kris na sinabing meron. Muling tinanong ni Ogie kung totoo nga ang narinig nila. Sumasang-ayon si Bimby at dagdag pa niya, "He is a very good guy and makulit." Ang huling komento ni Bimby ay nagtulak kay Kris na sumali sa pag-uusap at nagpasyang linawin ang sitwasyon. Ayon kay Kris, hindi naman niya ito masasabing love life, pero nangyari na lang ito ng kusa. Ibinahagi rin niya na ang bagong lalaking bahagi ng kanyang buhay ay isang doktor at inamin niya na malaking tulong ito dahil nauunawaan ng doktor ang kanyang pinagdadaanan, lalo na sa kanyang kalusugan. Ayon pa kay Kris, dahil doktor ang bagong lalaki, nagkaroon siya ng tiwala at kumpiyansa na pwede na siyang umuwi sa Pilipinas. "He's part of the reason why I'm confident na pwede akong umuwi dahil alam ko na there's someone who will help in taking care of me," wika niya. Sinabi rin ni Kris na nakabase ang doktor sa Pilipinas, partikular sa Makati. Ngunit binigyang diin niya na yun lang ang detalye na ibabahagi niya, na tila nagbibigay ng konting misteryo kung sino talaga ang doktor na ito. Tiniyak din ni Kris na walang nagkaroon ng overlap sa pagitan ng relasyon nila ni Mark Leviste at ng bagong doktor.
Matagal na umanong tapos ang kanilang relasyon ni Mark bago pumasok ang doktor sa kanyang buhay. Ipinaliwanag ni Kris na isa sa mga dahilan kung bakit siya komportable sa doktor ay dahil sa pakiramdam niya aalagaan siya nito. Mahalaga raw ito lalo na sa isang taong may pinagdadaanan na hindi madaling gamutin tulad ng kanyang kondisyon sa kalusugan. Para kay Kris, malaking bagay ang may kasama siyang maaaring sandalan at katuwang sa pag-aalaga. Bagamat hindi pa ganap na inilalantad ni Kris kung sino nga ba ang mystery doctor na ito, sapat na ang kanyang mga pahayag upang magdulot ng kilig at pag-asa sa kanyang mga fans at followers. September 2024, Kris returned to the Philippines with rumored doctor boyfriend Dr. Mike. Sa gitna ng pakikipaglaban ni Kris sa kanyang mga autoimmune diseases, tila nabalutan ng misteryo ang kanyang love life. Maraming haka-haka ang lumabas nang makitang may kasamang misteryosong lalaki si Kris sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas kamakailan. Sa kanyang huling post sa Instagram, tahasang binanggit ni Kris ang isang Dr. MP na nais niyang pasalamatan sa pagtulong sa kanyang paglalakbay sa pakikibaka sa kanyang mga karamdaman. Dahil dito, nagsimula ang mga espekulasyon na ang tinutukoy ni Kris ay si Dr. Michael Padlan o mas kilala bilang Dr. Mike, isang general surgeon na konektado sa dalawang pinakamalalaking ospital sa bansa. Samantala, upang mapanatili ang kanyang pribadong buhay, tila din-activate ni Dr. Mike ang kanyang Facebook account. Ang kanyang Facebook page ay hindi na accessible sa social media. Isang post sa kanyang page ay isang maikling video ng pagbati sa kaarawan mula kay Kris para sa isang batang lalaki na pinaniniwalaang anak daw ng doktor. Ayon kay Dr. Mike, humingi siya ng pahintulot kay Kris bago i-post ang video. Bukod dito, ang Instagram account ni Dr. Mike ay naka-private na rin. Ngunit isang mabilis na tingin sa kanilang mga followers ang nagpakita na sina Kris at Dr. Mike ay pina-follow ang isa't isa sa platform. Ang showbiz reporter na si Ogie Diaz na nag-interview kay Kris sa California ilang buwan na ang nakalilipas ay nagbahagi rin ng mga detalye sa kanyang vlog. Ayon kay Ogie, si Kris ay umuwi sa Pilipinas kasama ang 11 kasamahan, kabilang ang kanyang bunsong anak na si Bimby at ang kanyang rumored na doctor boyfriend. Ipinakita rin ni Ogie ang isang larawan na ipinost ng isa sa mga kasamahan ni Kris sa loob ng eroplano, kung saan makikita si Kris na nakaupo sa tabi ng isang lalaki na may kahawig umano kay Dr. Mike. Ayon sa ilang mga ulat, si Dr. Mike ay kasing edad ni Kris, 53, tubong Pangasinan at may dalawa ng anak mula sa kanyang dating relasyon. Anak din siya ng isang doktor at eksperto sa trauma surgery. Marami mga fans at followers ang nagtanong kung paano nakahanap ng bagong pag-ibig si Kris sa gitna ng kanyang pakikibaka sa kalusugan. Sa isang interview ni Bimby kasama ang dating head writer ng kanyang ina na si Darla Soler, sinagot ni Bimby ang mga tanong tungkol sa bagong pag-ibig ng kanyang ina.
Ayon kay Bimby, "Everything has its time and place. It's fate." Ito ay parang isang malinaw na pahiwatig na ang bagong kabanata sa buhay ni Kris ay dumating sa tamang panahon kahit sa gitna ng kanyang matinding pakikipaglaban sa kanyang kalusugan. Matapos ang 2 taon ng pagpapagamot sa Amerika para sa kanyang mga autoimmune diseases, bumalik si Kris sa Pilipinas upang humugot ng lakas mula sa kanyang pamilya habang patuloy niyang hinaharap ang mga pagsubok sa kanyang kalusugan na tinatawag na niya ngayon bilang the fight of her life. October 5, 2024, Kris denied marriage rumors with rumored doctor boyfriend Dr. Mike. Kamakailan ay naging usap-usapan si Kris sa social media matapos kumalat ang mga ulat na siya ay ikakasal sa kanyang bagong rumored boyfriend na si Dr. Mike. Ayon sa mga balita, nakatakdang maganap ang kanilang intimate wedding sa isang events place sa Makati City na agad namang umani ng atensyon mula sa mga netizens. Ang mga litrato ng venue na puno ng mga halaman at bulaklak ay nagbigay ng impresyon ng isang romantikong kapaligiran para sa kasal. Ngunit sa kabila ng mga bulong-bulungan at mga litrato na kumakalat online, mariing pinabulaanan ni Kris ang mga alegasyon. Nagbigay naman si Kris ng babala sa kanyang mga fans at followers na maging maingat sa mga maling impormasyon na naglalabasan sa internet. Isang mahalagang bahagi ng kanyang pahayag ay ang kanyang pagbabahagi din tungkol sa kanyang kalusugan. Nagbigay siya ng babala na ang anumang impormasyon tungkol sa kanyang buhay ay dapat dumaan lamang sa kanyang kaibigan at entertainment insider na si Ogie Diaz. October 20, 2024, Kris overcame cancer scare and teased TV comeback and wedding plans. Sa Instagram, ibinahagi ni Kris ang isang napakahalagang update tungkol sa kanyang kalusugan. Pagkatapos ng mahabang pakikibaka, dumating ang isang magandang balita. Isinapubliko ng kanyang doktor na siya ay cancer-free. Ang balitang ito ay nagbigay sa kanya ng pag-asa at nagpasalamat siya sa lahat ng mga tao na nagdasal para sa kanyang kalusugan. Gayunpaman, sa kabila ng magandang balita, hindi maikakaila na may mga hamon pa rin kinakaharap si Kris. Mayroon siyang 6 na autoimmune conditions at 3 sa mga ito ang itinuturing na life-threatening. Subalit sa kabila ng mga hamong ito, mayroon siyang kasamang handang dumamay, si Dr. Mike. Sa isang nakakakilig na sitwasyon, ibinahagi ni Kris sa kanyang Instagram ang tungkol kay Dr. Mike, na isa sa mga magaling na doktor na nakakuha ng linya para sa kanyang IV. Sa kanyang kwento, sinabi ni Dr. Mike kay Kris na huwag mag-alala dahil sasamahan siya sa lahat ng proseso. Isang nakakatuwang kwento ang ibinahagi ni Dr. Mike kay Kris na habang siya ay tulog, nagsasalita siya tungkol sa isang pink Chanel bag. Sa likod ng lahat ng hirap at sakit, tila nagbigay ng aliw at ngiti ang kwentong ito sa kanya. Mula sa kanyang mga pahayag, makikita ang pangako ni Kris na hindi siya kailanman susuko na lumaban para sa kanyang kalusugan. Bukod sa kanyang health update, ipinahayag din ni Kris na magkakaroon siya ng TV comeback sa ABS-CBN bago matapos ang taong 2024. Pagkatapos ng kanyang health update, lumabas ang mga haka-haka tungkol sa kanyang relasyon kay Dr. Mike. Mukhang seryoso ang kanilang ugnayan at ibinahagi ni Kris Na maaaring may mangyaring kasalan sa pagitan nila. Sa kanyang pahayag, sinabi niya, "Apologies, but until my groom and I exchange vows in that very small wedding, but surely not held outdoors, I'm choosing to keep my relationship private. Ibalato niyo na sa akin yon. Invited naman kayong lahat if and when sa kasal."